Sa mga magta-try na magpatato ng red tattoo, ingat dahil may ibang tao na allergic sa red tattoo. Ang nangyayari, nangangati. At mahirap din na magpagaling ng tattoo, lalo na kung meron kang allergic sa red tattoo. Ang pwede mong gawin kapag gusto mo talagang magpatato ng red tattoo, magpa-skin test ka muna bago ka magpatato ng red tattoo. At paano ba ginagawa ang skin test?
Paano gumawa ng skin test? 1. Pumili ng maliit na parte ng balat. Halimbawa, loob ng braso o likod ng tenga. 2. Linisin ang balat gamit ang alcohol o antiseptic. 3. Gamit ang red ink, gumawa ng maliit na tuldok. Pwedeng stick and poke o kahit konting tusok lang gamit sterile needle. Maliit lang mga size ng munggo o mas maliit. 4-4. Hintayin at obserbahan sa loob ng 1 to 3 araw. Tingnan kung mamamaga, mangangati o magre-react ang balat. Kung may pamumula, matinding kati, at pamamaga, ibig sabihin allergic ka sa red ink. Huwag ituloy ang tattoo.